Nakumpirmang buto ng tao ang laman ng ilan sa mga nakuhang sako sa Taal Lake, pero susuriin pa kung galing ang mga ito sa mga nawawalang sabungero. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Ikaapat na araw na ng pagsisid sa Taal Lake para hanapin ang bangkay umano ng mga nawawalang sabungero. Pero walang nakuhang bagong ebidensya. Sa kabila niya, nadiskubre ng P N P na magkakahalong buto ng tao at hayop ang laman ng limang sako na unang narecover simula noong technical assessment sa lawa noong Huwebes. Galing lahat yan sa palaisdaan na ayon sa whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy, nirerentahan umano para roon itapon ang mga sabungero.
Mix-mix na ang ating mga tinitingnan ngayon na mga, kaya kasama sa ating processing dyan, ang pag-differentiate kung ito ba ay animal origin or human origin.
Isa sa ilalim sa D N A testing ang mga nakuhang buto para malaman kung galing nga ito sa mga nawawalang sabungero. Hinihintay pa rin sa ngayon ang resulta ng forensic examination.
Ngayon, kung magkakaroon po ng positive match, that would definitely be a uh, closure.
Dumating na rin sa Laurel, Batangas ang Remote Operated Vehicle o R O V na makakakuha ng mga larawan at video sa ilalim ng lawa. Malaking tulong ito sa mga diver na hirap makakita sa ilalim ng tubig dahil sa burak. Sa gitna naman ng search operations, tinawag ni Justice Secretary Boying Remulla na kalokohan ang mga nagsasabing tinanim lang ang mga buto na nakuha sa ilalim ng lawa. Paglilinaw ng P C G para hindi magkalat ang mga laman ng sako sa oras na hanguin, binabalot ito sa net at panibagong sako.
This country is full of politics and troll farms that they always want to, to spoil uh, whatever good things that we can do as a country. And uh, that's part of politics. It's the politics that they want to practice, so be it.
Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.